Sa screenshots na ipinakita ni dating DPWH engineer Brice Hernandez sa pagdinig ng Kamara, kausap niya ang isa umanong Senate staff na tumatanggap ng kickback o lagay mula sa isang nagngangalang Mina ng WJ Construction. Pero bukod sa screenshots, meron din daw security camera footage. Ayon kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson na siya na ngayong chairman ng Blue Ribbon Committee, kita sa video ang pagbisita ni Mina sa Senado noong August 19.
Although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung idudugtong mo, lawyers call this circumstantial evidence, di ba? Na although walang, kung standalone, wala kang makoconclude.
Sabi ni Hernandez, para kay Senador Jinggoy Estrada ang kickback, bagay na itinanggi na ng mambabatas. Sa testimonya ni Hernandez, 355 million pesos ang ibinaba ni Estrada para sa flood control project sa Bulacan at 30% daw nito o higit 106 million pesos ang para kay Estrada. Kinumpirma ni Lacson na may ganyang alokasyon sa 2025 budget na wala naman daw sa General Appropriations Bill na ipinasa ng Kamara. Ibig sabihin, ang insertion ginawa pwedeng sa Senate deliberations o kaya naman sa BICAM meeting ng ilang mga senador at kongresista. Does that mean kahit papano ay credible yung information na inilabas ni Brice Hernandez?
That would add to the credibility kasi exact yung amount.
Ang problema, mahirap daw matukoy kung sino ang nasa likod ng insertion.
Yun ang bigger challenge because walang record.
Sir, kung walang record, ibig sabihin possible for the proponent to just get away with it?
Possible. Wala kang record eh. Kaya nga moving forward, kailangan maging transparent.
Pag-uusapan pa raw ng mga senador kung hihilingin nilang tumestigo si dating Finance Committee Chairperson Grace Poe. Sa Huwebes, September 18, ang susunod na Senate hearing tungkol sa mga anomalya sa flood control projects. Yan din ang unang beses na magpe-preside si Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Sa gitna ng pagkakasangkot ng ilang mga kasamahan, tiniyak ni Lacson ang isang investigasyong walang kinikilingan. Balak din ni Lacson ipabalik sa Senado si Hernandez pagkatapos ng hearing na yan. Kasalukuyang nasa Pasay City Jail ang engineer matapos ngang kwestiyonin ng Senate minority ang paglipat sa kanya sa Crame sa halip na sa Senado. Pagdating naman sa paglagay sa mga kontratistang Discaya sa Witness Protection Program, depende raw yan kung magsasabi na sila ng buong katotohanan.
Nag-retract sila eh. Pagdating sa House, iba naman ang sinasabi.
So how can they qualify kung hindi definite yung kanilang testimonya?
Tumanggi si Senate President Tito Sotto na pirmahan ang kaugnay na hiling ni dating Blue Ribbon Chairman Rodante Marcoleta dahil kailangan daw munang ibalik ng mga Discaya ang ninakaw nila at magsabi ng totoo. Samantala, muli rin daw ipatatawag ni Lacson ang nagbitiw na DPWH Secretary Manny Bonoan kung hindi sa Huwebes sa susunod na hearing.
At the very least, kailangan mag-explain siya, no? Na meron pala siyang ugnayan sa isang malaking kontratista. And baka isolated case yung maganda yung pagkagawa, yung perfect yung pagkagawa.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.